Guys, good afternoon. Mayroon tayong uh, two point zero uh, Ford Ranger Wildtrak. So may problema siya sa Park Aid. So ito guys, ang ginawa ko dito is P M S, then check uh, aircon, and may error siya dito sa dashboard na Park Aid. Guys, uh, hindi ko expert ang uh, Ford, but uh, so far nag uh, ano naman tayo, uh, nag-work tayo sa Lexus Toyota, then so may idea tayo. So kung ano yung mga yung Park Aid na yan, yung error niya dito guys. Pag uh, nagre-reverse ka, dapat ano, dapat uh, gumana ang yung parking sensor. Ayan, parking sensor ang tawag diyan sa ano, sonar sensor yan. So dito sa Ford iba naman ang ano. So yan, pero same ang mga trabaho ng mga yan na uh, Park Aid. So yan, Park Aid, mga sensor yan sa bumper guys, in short. Uh, kapag umaatras ka or umabante, kapag malapit ka na sa babanggahan mo, tutunog yan, mag-alarm. So para alam mo, magbibigay siya ng warning sa iyo kung malapit ka na sa obstacle yan. So yan guys, uh, silipin natin yung uh, parking sensor nito, yung sonar. Ayan, punta tayo sa labas. Ito guys, papakita ko dito sa likod. Ayan, mayroon siyang parking sensor dito yan. So siguro ito ay ano na, pin-, naputikan na guys eh, oh. Balot na balot na siya ng putik. Yan, putik na putik yan oh. So kahit dito sa kabila, ilawan natin. Yan, tingnan nyo yan oh. Ayan oh. Uh, possible yan guys na yan ang problema. So dito sa kabila, mas malupit dito, ayan. Ayan oh. Ayan, tapos meron pa siyang parang bangga dyan sa likod. So possible yan guys na yan ang problema natin. So hindi pa natin na uh, dinadiagnose guys, pero yan ang problema niyan. Parking sensor, ayan. So gamitin muna natin tong ano, kahit hindi tayo gumamit ng mga pang Ford. Pero at least kaya naman ito. Ayan. So yan guys, diagnose na natin. So kumo ito ay nasa Pilipinas tayo, then Ford. Select Ford, okay. Gamit natin ang pad seven na launch. Ayan. So punta lang ako sa automatic search guys, oh. Ayan. Depende yan kung anong type mo dyan guys. Ayan. So ito ay two point zero uh, turbo diesel. Ayan, uh, Ford Ranger. Yes. Okay. So naka-automatic ano na ako dito. Uh, yung login guys. So system scan tayo.
Kuya, yung A T F na check mo naman.
Kailangan itaas ng sasakyan.
Itaas, liter.
Hmm. Oh, kaso ito walang wala tayong wala tayo. So ito guys, so yan yung wala naman siyang abnormal, pero tingnan natin sa chassis. Uh, sa body pala, hindi sa chassis. So guys, ito. Uh, tingnan natin tong systemless. Ah, systemless. System list pala. So yan, pupuntahan natin mismo yung uh, sinasabi niyang uh, parking aid. So ito yung uh, parking aid.
So read fault tayo guys. Key on lang. Ayan. So yan guys, so yeah. Oh, ito ay left front inner sensor failure type four, type fourteen. So hindi siya sa likod guys ha, sa harap ang may problema. So ang nakita natin kanina ay sa likod dahil may bangga din. So yan, uh, left front kasi yung lumalabas dito. Si, so ang may problema sa harapan. So alam nyo guys na hindi tayo pwedeng mag manual check dito. Kailangan talaga gumamit tayo ng scanner o diagnosing uh, scan tools. Yan. So nakita natin agad yung failure. Yan, circuit open or shorted to ground. Yung sensor ito guys. Kasi dito sa Ford, mayroon siyang apat sa harap. So papakita ko guys dito. So yan. Hindi po nare-repair to guys ha. Ito kailangan mong tanggalin guys. Oh. So ito, ito siya. So inner, outer kasi ito guys eh. Yung pinaka end, uh, left end niya, outer yan. So ito ang inner left. So ito naman ang right inner sensor. So yan yung outer. So sa harapan ng sasakyan, nandito yung left. Yung ayan, yung kaya umiilaw yung parking aid. Ba maaring naglagay sila ng ano dito na tamaan yung wire, ganun guys. So yan ang ano nat yan ang vlog natin for today guys. And thank you for watching. And God bless. Thank you guys. So ito guys, puntahan natin yung mga error. Maraming error to, yung Ford. Yan. So sa parking aid module tayo. So check natin, enter. Uh, internal read fault code, then key on lang. Key on, engine off. Para mag-proceed tayo dun sa codes niya. Then, di ba ganyan yung codes niya guys. So wala pa tayong ginagawa. I-clear natin yan. Ayan, waiting. Tingnan natin guys kung mawawala yung codes. Wala pa tayong ginagawa dyan. So di ba wala guys, ayaw niya. So clear uli natin. Ayan. Wala pa rin. So wala pa rin guys, di ba? Uh, wala talaga. So ayan. Try natin mag-initialize or uh, enter signal check. So wala talaga. So balik tayo doon. So special function, programmable module installation, download, downloading pa guys. Hindi pa nagagamit. So ayan, Appli uh, this application enable the user to install a re replacement module. Uh, original installed module, key on, engine off. So ignition off. Okay. So module yan guys ha. Install down yung module now. So ayan. Key on.
Tingnan natin. Para mapatunayan natin kung talagang magagawa natin yung sensor nito. Communicating. Tagal ah. Tagal. So, di ba failed? Failed siya. Module yun eh. So, nga, i-repair na lang natin yung sensor. No. Then, mag-ano muna tayo. Mag-repair sensor muna tayo. Tiga lang ah. Ah, so, yan. I natapos na natin ginawa yung sensor. Oh, so, pwede na tayo mag-clear. Ayan, guys. Clear na natin kung mawawala. Yan. So, chamba. Nawala siya. Check ulit. To confirm. Oh, no D T C. Then, check natin kung gumagana na siya. So, dito lang muna sa kabila ito. Yan. Try natin. Ayan, gumagana na siya guys. So, ayan oh. Ayan. Kanina wala yan oh. Then, may ilaw dito na parking aid. So, okay na ang lahat. Ayan, gumagana na siya. So, yan. Yan yung pinapagana natin. Parking aid. Ayan. Okay na guys. Yan, shout out sa inyo guys.